Ibangal na to, ibangal. <laughs> forty. Pwede naman oh. Ito. Busok. Sabay sila Oliver migo. Si Baran si Oliver oh. Malapit na, malapit na. One round, one round. Oh, dali. Bigo. Yan, sabay ni Mother migo. Yan, loy, bigo. Bigo. Yan na. Ano? Ito na mo. Yo, magandang tanghali mga amigo. Sa inyong lahat, ah, magandang tanghali no. Nandito na nga pala kami sa area sa mga ba, mga buya naming ano, styrofoam. Yan, kararating namin dito. Tinisti namin kit kitangin mga amigo, wala kami nahuli. Wala kami nahuli na mga skipjack tuna at saka yellowfin. Tistingan namin itong latakin mga amigo, at pag wala amigo ay pupunta tayo doon sa buya. Dadayo tayo ng apat na milya mula rito sa buyang ano, Burlasoy. Alright, bago mag-umpisa tong vlog na to mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat to, sa mga solid kong supporters, subscriber at sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Ah, magandang tanghali sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Higit sa lahat sa mahal nating Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas sa pangangatawan upang magampanan ang mga gawain sa araw-araw. Alright, another day is another adventure na naman tayo mga amigo. Samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking video mga amigo. Gagamitin natin ngayon mga amigo si hotdog na naman. Hotdog na naman ang ating fishing gear na uutusan mga huli ng tuna. Ngay, utusan pala dong. Time check nga pala mga amigo, alas onse ngayon ang oras. Napakainit ng araw. Ilang, laban lang. Kailangan sulitin ang mga ano amigo, para mag-adventure. Bukas daw ng hapon o gabi ay abante na kami pauwi, sabi ni Kapitan. Kaya ngayong araw at saka bukas na lang ang ating adventure, no? Sana makadagdag pa tayo sa ating huli. Ang huli natin ay siyam na pirasong ma assorted size.
Cute, bluefin at saka big eye at saka big ho. Maliit naman natin mga amigo ay nasa ano lang, kulang-kulang wala pang three hundred kilos, two hundred kilos lang siguro. Ayos na yan mga amigo. Malaking blessing na yan para sa atin ngayon. Alright. Yung iba naman, wala pang dalawang daan. Tag isang daan lang mahigit. Mahina ang ano ngayon sa service. Ang nakarami ay yung mother boat. Sige lang, sige lang. Tara, area na tayo. Let's go! Unang area sa Burlasoy na Buya. Ay ka, kakbuang. Nangyari dun? Pastilan. Lata na amigo. Area natin. <laughs> Yabag tabo. Ina lang dong. Paano ka man dong? Pastilan dods. Ka, padlasin natin. Kahit padlas na. Yan, kinainan kagad yung kasama natin, oh. Kulay orange. Unang area pa lang namin. Kadali kagad siya. Buinas migo, buinas. Sana sunod din sa atin. Tunay yan, tunay. <laughs> Cute. <laughs> Tunay na cute. Ibira. Bab babaw na yata. Ayan migo, tuna. Bluefin. Ay, big eye.
Wakwak. Yung pala wakwak. Ibangal ito, ibangal. <laughs> forty. Binira na daw niya ang amigo, kinain. forty di, forty di pa lang. Bluepin amigo, bluepin. Unang blessing namin dito sa Buyang Burlasoy. Sana kakain yung mga tuna ngayon dito. Nariyan natin, nandiyan pa. Lakas ng agos. Latak pa tayo, latak. Latak pa tayo dong. You know, Oliver at saka si ano, Kiyaw. Oliver. Tunay. Tunay yan, tunay. Cho. Cho, lalim amigo, si Buddy Pacquiao. Oliver, parang wala yata. Tanggal siguro ko Oliver. Ah. Tanggal mo ah. Tanggal. Sayang. Ha? Tanggal ka Oliver amigo, tanggal. Sayang ah. Si Piat bay, sayang. Sige lang, naghamba sila om. Area lang, area. Sama nini. Area na punta. Mag alas dose na. Alas onse singkwenta ang oras ngayong araw na ito.
Si Pacquiao lang nakano. Mga cute yan migo, cute. Junioran. Kaya bluefin. Kay Tuntun kanina bluefin. Oliver naman, sayang natanggal pa. Sayang ang pasibad. Kay Oliver ang pasibad niya sais, Pacquiao eight. So sa eight tayo migo, eight. Dito tayo sa eight. Alright. eight, eight. eight, eight na slower. Hindi lang pampatibay na ang butong matamlay. Ito ay pampahaba na ng ating buhay. Oh yeah. Patay na. Bayo na, pinalo na ni Pacquiao. Dali na, junioran. Padlasin na natin sa hotdog. Para may taya tayo. Pag wala kang taya, wala kang panalo. Wala kang tsansa manalo. Yan. Tanggalin natin yung bato. Para makita na yung pain. Over. Uy, padlas. Otso ang lalim. Kalakas silig mga amigo. Saglit lang oh. Bago pa lang area tayo ay malapit na sa buya kagad. Motherboard ay katali na sa buya. Yan, at mga service nandito lahat sa ribahan. Yan. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayan na. Ayan na yung kasama natin, amigo. Pang-apat na sibad ngayong hapon. Hapon na pala nung tanghali pala. Alas dose ang oras. Grabe. Area tayo ng city mga amigo, city. Sekaling nasa city ang party natin.
Si Tinta di pa. Bali, ano lang kami hindi nakahuli, limang service pa. Tatlo na nakahuli, migo. Tatlo na kami, eh tatlo na sila nakahuli. Pacquiao, si Rolly, si Tonton. Si Oliver, wala pa, natanggal, sayang. Sige lang, marami pa sila, migo. Marami pang kapalit noon. City, city. Weather check tayo mga amigo. Oh, ganda ng panahon ngayon. Perfect para mag-adventure. Kahit mainit ang tirik ng araw, ah, tirik ng araw mga kadong. Ano yan, mata? Ayos lang yan amigo, basta sibad. Walang mainit na araw sa taong naghanap buhay ng marangal. Eh. Yan, padasin natin, padasin. Tayo na, tamaan sa birada. Ikot sa nang kaya. Sana mapadlas to kagad. Sana kainin kagad. Para hindi sasabit sa nagbira. Malapit na, malapit na. <laughs> Bariles iyan. Bariles. Ang laki ng ano dito amigo, tunay. Tuna. Mga good size. Rentahan. Ganyan. Arriba tayo ulit, arriba. Bira natin itong ating pataw. Pataw! Pataw, pataw. Ng tuna mga amigo. Yan o, namuti-muti na.
Yon! Alright, bentihan migo, bentihan. Oh! Kwarta! Kwarta! <laughs> Bayad sakit sawak. <laughs> Matanda na eh. Hari pa tayo migo, kay nandyan lang sila. Ha? Pa, laki. Mga trenta, trenta diyes. <laughs> Trenta diyes uno. Pang-apat namin sibad ngayon mga migo dito sa ano, Burlasoy na buya. Mother po, taka ano to, ng kaskas. Sibad siguro kaskas sa ano, tali. Kami magtutuna kami. Pang big time sa amin migo, pag pang big time. Mga gandang sukat ng isda dito ba no? Trentahan. Oh. Wala pang sumigunda migo. Maya maya kakain lang yan bigla. You know? Mga pataw ng kasama ko nagkalat. Ka Oliver, palaki pa daw niya Ka Oliver ay. Tanggal. <laughs> Sayang ay. Ah, marami pa sa ilalim. Ariyan na naman tayo. Sakit sa baywang lagi. Ah, bahala na pare, basta naibayad sa sakit sa baywang oh. Aria, aria. Aria tayo, migo. Para meron tayong taya. Pag wala kang taya, wala kang panalo. Nge. Tara. Itaya natin to. Itaya natin to ng chinta di pa. Tara, let's go. Let's go! Ocho di pa. Ocho di pa. Cinta di pa. Agoy ka. Bingo.
Sana matukyan natin ang lalim ng tuna. Ganito ang buhay ng magtutuna mga amigo. Alas dose ngayon, yung iba sa yung iba ngayon ay nagpapahinga habang kami dito ay naghanap buhay pa. <laughs> Ganito kami mga amigo, hanggat merong sibad ay hindi namin hinihawatan. Ang pahinga namin pag walang sibad. Sana laging sibad, di baling walang pahinga. Sa ngayon, apat pa lang na pasibad yun. Yung huli pa rin ruli. Apat pa lang. Area tayo ng otso mga amigo, eighty di pa. Baka nasa eighty di pa ang lalim ng tuna. Kailangan natin silang hanapin para matukoy natin kung saan sila. Well, anyway, ah, anyway. <laughs> Yeah. So, pag hindi kami masibaran lahat ay punta tayo doon sa kabilang buya. Doon tayo mag-adventure. Sakaling doon tayo makahuli. Alright. Sa ngayon, latak-latak muna tayo dito. Baka sakaling maripahan tayo ng isang tuna. O di kaya ay dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, catorce, quince, disisais, disisiete, padlas na hotdog. Meron pa yung bato mga amigo, kaya ganyan yan. Pero pag wala ng bato tapos ganyan yan, ay kinain na yan. Kailangan natin tanggalin itong bato para makita yung pain ng tuna sa ilalim. Alright. Padlasin natin, padlasin. Uy. Ka. Ka, patay na. Pala. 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 Wag. Ay, mantik na. Pastilan, Dods. Muntik naman pala, amigo. Ito pala yung tumirik. Eh, eh. Ano yan, tunay? <laughs> Tunay yan. Yan o, namumuti. Release.
Ha? Kulob? Oy, lain na kay nagkulob. Para migo, puti-puti na oh. Malapit na, malapit na. One round, one round. Oh, dali. thirty kilos. <laughs> Patay. Mm. Mm, laban ka pa. Huwag ka nang mangisay, lalo ka lang masasaktan. Nge. <laughs> Dali na, kwarta. Time check mga amigo, magalaw na raw. Yan. Pang ano to, pang anim na pasibad. Pang anim mga amigo, pang anim. Dagko na rin ba no? Trintahan. Asa? Ha? Oh, dako daw. Trintahan daw kapin. Ano yung pataw natin, oh, sinalubong na tayo. Area ulit tayo, area ulit tayo, area. Nandyan na sila sa ilalim. Gawa muna tayong ano, amigo. Buga. Buga, buga. Wala tayong buga, walang tulingan, walang sibad ang tulingan. Pagka mamayang hapon, amigo, kain yung tulingan. Baka lang. Ha? City? City oh. City akong area. <laughs> Wala kita sa tuna ba?
Bigho! Tumipikas! Para akong placer! Yan, kasi ba yung mother, migo? Yan, loy, bigho! Bigho! <laughs> Yan, nakasibad yung mother sa tali. Nakasilig, pero nakasibad pa rin sila. Pwede naman, oh. Ito. Usok. Sabay sila Oliver, migo. Ibaran ni si Oliver, oh. Pataw natin, nakarya lang, oh. Sabay-sabay na sibad sila Oliver. Para kita yung pain natin. Kita ang pain ni hotdog. Area ulit tayo, area. Anong lalim ba yan? Kasi area tayong size mga amigo. Size di pa. Yan, katatapos na ng birada nila Oliver. Kay Oliver, bluefin. Kay Tonton, barilis. Ito naman si, si ano, si Larry. Birada na no. Pangwalong sibad mga amigo, pangwalo. Sa service boat, sa mother naman isa. Area pa rin yung pataw natin.
Di pa gumagana si hotdog dito ah. Baka sa kabilang buya ito migo, surtin. Yan mga amigo, sa walong serbe ay walong pasibad ngayong araw dito sa Buyang Burlasoy. Ano? Ang nakahuli ay anim na service lang. Kaming dalawa, hindi kami pinalad makahuli no. Yung mother boat naman mga amigo ay nakahuli sila ng isa doon sa tali. Kahit masilig, nakasibad pa rin sila ng isa. Ayan, dyan sa mother boat. Ngayon ay pupunta tayo doon sa kabilang buya mga amigo. Kaya naman hanggang dito lang muna tong video na to mga amigo. Update tayo sa next video doon sa kabilang buya. Sana makahuli tayo doon. Yan, go, magandang hapon sa inyo lahat. Hanggang dito lang tong video na to. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan. Bye bye.